A few moments later.
Hello guys! Uh, magandang araw sa inyong lahat. Welcome back again sa channel natin sa J M C T V. Today is Monday. Uh, tayo po ay magpapakain muna ng ating mga alagang baboy dito mga guys. Para pagdating ng time, pwede na natin siyang katayin para gawin natin siyang puhunan. Para balikan natin yung ating mga pinanggalingan, yung ating pinagmulan kung saan tayo nagsimula nung tayo ay nasa kabataan pa mga guys. So sana po ay huwag niyong kalimutan na i-like, i-share, i-comment yung aking video uh, regarding po dito sa ating mga istorya ng buhay, kung papaano si J M C nagsimula nung kabataan pa doon sa aming hometown sa Calubian, Leyte, sa Sitio San Yusa, sa Barangay Kawayanan, noong kami ay nagsimula sa aming payak na pamumuhay mga guys. So salamat po ng napakarami sa inyo, sa inyong patuloy na pagsubaybay, uh, sa lahat ng aming mga viewers, Luzon, Visayas, Mindanao, at sa aming mga mahal na O F Ws, uh, kumusta kayo? Sana ay nasa mabuting kalagayan kayong lahat mga kabayan. At shout out dyan sa aking mga tita, kay Tita Ani, uh, nasa ibang bansa ngayon, uh, nahack yung kanyang account. So tita, ingat at sana ay uh, huwag tayong <clears throat> ma-scam na marami ngayon sa panahon ngayon yan. Sa aking mga tita dyan, si Tita Janet, si Tita Mika, Tita Sheila, Tito Randy, Tito Gary, kay Lolo Dado, shout out po sa, sa inyo. Sa kay Tio Edgar, sa aking mga pinsan dyan sa Calubian, Leyte, kay, kay Manoy Edwin, kay Ronnie, at sa inyong mga anak, sa inyong mga misis, at saka kay Tio Felipe, kay Tia Bibi, kay uh, Jenly, kay Limuel, kay Tata, kay Rochelle, at saka sa inyong pamilya. Shout out sa inyong mga kapamilya. Sana ay nasa mabuting kalagayan tayong lahat. So anyway, uh, nandito po tayo ngayon ay nagpapakain muna nung aking mga baboy dito sa loob ng aking bahay para lumaki sila mga guys. So salamat po ng marami sa pagbigay ninyo ng kunting oras para uh, panoorin kung ano yung naging istorya ng buhay ko dyan sa Sitio San Yusa, Barangay Kawayanan, Calubian, Leyte mga guys.
Eleven. Lima. So kailangan nating mag subi-subi ng mga barya mga guys para may libangan tayo. Kahit barya-barya lang, naipon to, marami na.
Nice. Ito po mga guys yung istorya ng buhay ko sa aming probinsya noong ako po ay binata pa. Uh, ang edad ko po dito ay sixteen years old pa lamang po. So ito po yung typical na buhay talaga namin sa probinsya, sa Leyte, doon sa aming lugar sa Barangay Kawayanan, sa Sitio San Yusa, uh, sa piling ng aking mga magulang at sa aking mga pinsan, sa aking mga lola, nung nabubuhay pa ang lolo ko si Maximo, at saka thank you sa si Tio Edgar. So ito po yung mga nagiging activities ko araw-araw, yung pagising sa umaga, magpapakain ng mga manok, tapos maghahanap ng mga gulay para gagawin ulam namin mga guys. So yun po ang nakasanayan naming buhay sa probinsya naming magkakapatid. Ah, napaka-payak ng buhay namin, pero payapa ang aming pamumuhay kahit mahirap lang, walang mga material na bagay
Trên này, lên trên này, lên trên này.
na meron kami, kundi yung aming mga alagang hayop tulad niyan, mga baboy na native.
Xuống dưới, xuống dưới, xuống dưới, xuống dưới, xuống dưới, xuống dưới.
So yun po mga guys, ah, yan po yung napakasarap sa pakiramdam na sa ngayon ay nandito tayo sa syudad sa Maynila. Ah, yun pala ay
Kém.
Con mẹ kia mịn quá xong ngủ.
Babalikan din pala ni J M C yung ganitong buhay sa probinsya pagdating ng panahon.
Chết rồi. Mịn.
So sa ngayon ay si J M C nag-iipon lang ng
Con mẹ ăn lá.
sapat na ipon para lahat ng mga bagay na gustong balikan sa probinsya ay magagawa muli dahil sa ang nakasanayan ay hindi mo pwedeng iwasan.
Ăn cỏ. <clears throat> Ừ. Ngon chưa?
Lahat ay pwede mong balikan. Tulad niyan, ah, tulad niyan, nag-ayos tayo ng panggatong para kung magluluto ng pagkain ng alagang baboy, so mabilis lang po mga guys. Yan po ang aming nakasanayan na ginagawa araw-araw. So katulad niyan, magbabalat ng kamuting kahoy para ihalo dyan sa inad-ad na bani, kung tawagin sa amin, bani yan eh. O, o saging, katawan ng saging para pagkain ng alagang baboy mga guys. Tapos yan ay gagawin namin ay pakukuluan yan o latanan. Latanan kung sa Bisaya, maglatan og kuan ba, inad-ad nga saging, bani, nga i ihalo na siyang kuan, ah, balanghoy nga tinadtad para mulaot ang kining kuan, pasaw. So ingana ba mga guys, mao na nga mao nang among trabaho ni Ari kanang kugi gyud para maka makabaligya og baboy, tambok pod ang baboy, di may maayo sa siya presyo mga guys. Ingon ana. So mao na siya among kinabuhi. Mao na nga kanang mga matanga sa panginabuhi, ang mao na nindot namo nga balikan pohon. Ingon ana mga guys, oh, nag kuan na ko di ana nag palata og pasaw. Tan-aw-tan-aw sa uban mga hayop nga kaning alaga kana mao na siya tahop. Tahop na siya sa mais para iha sagol sa pasaw sa baboy para maniguro na sila hakhak unya. Ipakaon na siya, mao na siya guys, gilatanon na siya ba, murag gilugaw na siya nga pasaw sa baboy, ana na ana na siya. So kana human naman na kana ready na na siya ipakaon sa amo ang mga kuan alaga diha ng baboy.
So, mao na didto sa among probinsya mga guys. So mao nang among kuan kinabuhi nga nindot kay balikan na na koy mga manok. Ano na kaon sa baboy o di gurgak hak sa among mga buhion kay lami man ang iyang pagkaon. Mo na siya nga native na siya mga guys. So kana safe na siya, lami na siya kuan ihawon ba o pwede na. Pero kana mga kuan ra na siya, kalingawan namo kanang mga binuhi nga kalapati mga guys na siya. So si J M C dili gyud makalimot ngadto sa iyang gikanan ug asa dapit unsay iyang kinabuhi niadto bag-o nang langyaw kay mao may naandan mga guys. Mo na nga pohon ah maluoy ang Ginoo mobalik ra nganha sa amoang lugar para buhaton gihapon na siyang mga matanga sa ah, trabaho. So ingon ani kana naiwati nga gi dugok sa mga utitod, naay mga manok nga kung gutomon ka, ihaw dayon kana tamakan ra na nimo. O di ba? So kana siya magaling mi o galing mi og kanang tubong gihapon na siya sa manok, tubong sa is, kanang mga buhion. So, nanay galingan dito ilang Lola Rita, galingon mi og magaling mi og mais. Amo man po na siyang dungagon og kay ba manay naandan namo didtong bugas, bugas nga mais. Ana, so mo na siya among kinabuhi mga guys. Mo na nga ako bisag asa ko padulong, mabukid man ug masyudad, akahibalo ta og unsay maayong lihokon. So way problema og bisag asa ta makaabot ay mabuhi gihapon ta mga guys. So mao na ang among kinabuhi sa probinsya ni J M C. Ara mga guys. So di ba among ginaling nga mais kana ang tawag ana mo ipakaon sa baboy, kana siya mo na para sa mga manok, ana sa kalapati, ana. O di ba unya uban sa tilapia ana ipakaon ko na siya. O di ba? Lami kayo. O mga manok, tamo tayo mga manok mga guys. Ana siya, o na may takop, eh, tubong na sa mga baboy para managtuog samot.
Hey, từ từ tính xem nào. Tính.
O, mga guys, mao na siya. Mao ang tawag ana pasungan, di ba?
Đánh rồi. Này, nít.
Ah, mao na kananan sa mga baboy mga guys.
Nít. Nít, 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 nít.
O nya tambok ako mga baboy, di ba? O, So buhian na siya para kay iya man ang teritoryo. Nya napod sa tay iro nga gamay. Nya mo nang mga baktin sa akong anay mga guys niari daghan kaayo, di ba? Hasta mga prutas nga tanom ay hayahay kayong kinabuhi nga naisaging nga kawaton man na siya og ma lingat ka kana nanguha ra ta nag-unas mga guys para itambog des sa kuan tangkal para mo man ang siya higdaan sa mga baktin. Kay tugnaw man na sila mga guys, kay bag-o man na silang gipanganak tan-awa ninyo oh. Diba nindot kay tanawon? Hmm, di ba? Nutoy na sila. So mao na kinabuhi sa probinsya namo. So puhon mobalik yun na ana gihapon mamuhi gihapon mi anag mga baboy pero dinaghan na siguro mga guys. Sige na, ana na siya ba? Mao na siya. So kanang lugar ah, ana dito na sa Turagsoy. Ah, ana siya. Ang tawag ana agipo. Na agipo na is tawag ana. So sugnod man na siya kay og na di kay magdungag ka nya magluto kag kuan kanang suwa o diha na kay maayo nga sugnod o main ana, o di ba? Maglata sa taog pasaw ah guys para iandam na siya inig magutom ang kuan ang baboy di na kay pasaw. Oh, diba? O tadtad tagkapayas para laot man na laot na siya. Oh, pagkaon nila na mga guys sa ato mga buhion diha o na ba sus na mo kinabuhi nato des probinsya mga guys. Oh. Mo ning mga panahon na nga wa ko magdahom nga mo lakat dai ko nga ris Manila. Sus. Oh, manta na akong pangandoy dito sa probinsya unsa man nga na nabag-o man na lahi man ang kan kining pamaagi ko nga anin pa nilang diri og sakto para natay patunayan gyud nga nagma nagmalampuson natong pagmalakaton. Oh, mga guys, tanawa atong tubong, oh, di ba? Nindot kayo. Mm. So, muna diha. La tay kuan R T R T. Kanang kuan gyud.
Simple ra gyud atong kinabuhi. Wala nga bisag asa ta padong di ta ma maglisod. Oh, di ba mga guys, ana hak-hak yun ng mga baboy na mukaon. Kay lami man ang iyang tubong, laliman ka nang kapayas unya gilugawan og tahop.
Ngon lắm.
O di tan-awa nga akong mga baboy di oh, mga baktin pa lang daan, oh sus. Lami kay na inig tagkuan na, lami na na kayo na aslon, oh, di ba? Mo na na siya mga guys. Kanang kinabuhi, ah, lami na dito sa probinsya.
Rất nhắm rồi. Ăn ít thôi, nhưng nhiều béo.
Layo na sa mga marites ba?
Hiểu không? Lợn không?
Oh, nana. Mm, na.
Ăn gì đấy?
Mga nang mga higayon na nga suroy-suroy lang tas bukid. Uh, di ta mahubdag trabaho diha ah. Ah, manguha tag kan kujaji ana. Oh. Kay suwa man na siya pod. Mo na siya labod nga katol kaayo aw kining o kanang uod nga katol. Ato sapa, ato luyo, mo na siya diha. Nguha po nagkawayan dito nga lunas kay imong kural. Oh. Kana siya mo na ibutang sa mga upaw. <laughs> Ana, manguhag sugnod kay mintras nga wa pay uwan, sugnod na sa among pagdungag ug magdungag mi. Nga di kinabuhi nako. Hmm, di ba? Oh, mo na siya. Pasan gyud og kahoy nga binutok. Oh. Istak og sugnod kay mabunalan man kanila mama og way sugnod. Pagyaw-yaw man to. Oh, mo na diha. Ambot lang og ka kuan ba to si Glenmore? Apil ba to siya ng uhag sugnod? Si Dinsyo ka apil man siguro to. Ambot si Noel kay kuan man to. Wa pa man ay purol-purol ni Are tugos bukid. Mag kuan man na mag kita pa man kuan ana. Magputi na maglabyog-labyog. <laughs> Oy purol-purol ba? Ano mga bakti na mo? <laughs> Sus, ana magsirot po ko dito mga himuonon og kuan unsa-unsa lang nang himo ko dito og sandiganan nga lingkuran tus puno as kasya mo na siya nga sirot-sirot sa pagkunuhay para ingnon nga murag panday ba. O, di ba mga guys? Ana na siya. So kinughan gud ta. Mo na kinabuhi dito sa probinsya, karpintero na, ah, pa, kuan pa, alaga pag mga hayop, di da kay daghang trabaho nun. Sa sunod mga guys, kay pakita na ako sa inyo kung saan ako pagdaro. Sunod na akong video, abangin ninyo na. Magdaro ko dito niya, magtanom ko kanang mais. Niya, ma- magtanom ko humay. Amrendis ko dito sa akong mga upuhan.
Oh, dito ilang Lola Rita. Sa akong Lola Maria kay naa man sila basak. Ah, mamrindis ko diha og tanom para makakaon mi. Oh, ana na siya. Oh, di ba? Ako mga alaga damo siya. Kay ugwa ko mulakat mga Aris Manila, dato gihapon ko dito sa probinsya kay kugihan man ko kayo. Ang tanom lang kog mga utanon didto, alaga kog mga baboy manok. Ah, dato gihapon ing nana daghan kag baktin. Unya og naa kay napulo ka buok anay ing nana, di gulpi kang kuan. Kwarta kay inig kadagkuan ng mga baboy, mga manok inana, ug daghan na kayo na kay usa ka libo ka buok, di perting datuan nimo. Mao na siya mga guys, ambot ang uban diha magkunubya ra man. Inana ako mag kuan ko. Magbatas og kawayan ako ning lipakon. Na siya kay manay mo natong kuan alad o sahog sa payag-payag ana na siya. Oh, di ba? Lami kayo mga guys. Ana, mao na akong buhat ni Are. Maglipak og kawayan ana o. Ana gyud sus. Hantod karon kamao pa man ko ana, pero paminaw na ko mohanghang na ko mga guys nan. Kay ana. Sa suhito kayo ko di ana. Hmm, tanawa. Niwang pa ko diha. Di ba? Tanawa gamay pa ko, niwang kay bata pa man ta. O inana o. Di ba? Niwang pa ko diha na idara na. So kugihan. Yeah. Kugihan ti ana kay ang bisyo nato dadto inig ka inig ka Sabado, Biyernes, Sabado, mamayli man ta og Domingo ana na siya. O, buhat ni Are sa bukid. O, di ba? Mo nay trabaho nako ni Ari mga guys. Way kuan-kuan, way arte-arte. Eh, wa mas papa didto diri man sa Manila, biyaan man mi kay ningkamot mo po ni sa diri pod para sa mga, pero kay wa man pud ko magsalig kay kining dako naman ta kita may panganay nga anak, ah, ningkamot po ta dihag maayo. Oh, siya diha. Ah, guys, di ba? Suhito kay ta di ana. Trabaho ah. Oh, tanawa. Oh. Diba niwang pa ko diha mga guys? Hmm. Di para karon nga naa ko'y buyay ba? <laughs> Ah, di ba mga brad? Ka-relate mo ani nga trabaho nato sa probinsya, inana? Sa bida comment daw des ubos be og naka agi ba mo ani ditong trabaho ah, unsa may inyong mahinumduman katong didto pa sa probinsya nga atong trabaho ing ani be be si kuan daw si Titing, comment daw kaniya ka syo si Noel ambot og nakarelate ba Sir Noel Noel ani kay wa pa man toy purol-purol, naglabyog-labyog pa man ang utin di atong tawahan na to. Okay wa Awa ang mahinumduman ra man ako ato to nga nanghilak to siya kay tiktikon pa man unya kay ang manok nagsuroy-suroy agituhak iyang iyang utin. Nahilak siya oy. Ambot og kahinumdum ba ba ng kalbuhan na og iya iya pa nang hinumduman. Oh, muna siya mga guys. Oh, oh di ba? Ato tas bukid kay balik ta didto puyo. Kay ana mao man ang trabaho nato didto pirmi. Hmm. Di ba? Suhito kayo ta di ana mga guys. Trabaho ko. Mo nang atong kinabuhi diha sa probinsya. So, shout out diha sa akong mga kaigawan diha sa kuan Sitio San Yusa. Diha sa Barangay Kawayanan, nga nas Dulaw, nga nas Tuburan. So, shout out sa inyo mga classmate nako diha taga diha sa Kaluyahan, nga nas Garrido, nga nas kuan, nga tos Malubago, mga daghan ko dag mga shout out sa inyo mo nang kinabuhi nato diha sa probinsya ba mga amigo, mga classmate. Puro na S D M C expert kay ng trabaho ba. Wala diha siya mga guys. Balik ka nag kuan, kabuhi o diha tas probinsya pohon.
Yeah.
O mo na siya kung buhaton po, maghimo gyapon og tangkal. O, di ba? Baboy ana, mo na siya. Kubihan jud ko ni are. Ka Pidaw, comment daw mo kinsay naka kuan ani. Nakaagi aning kinabuhi ada sa probinsya. Mga guys, comment ako niyo taga-asa mo. Tan-aw na kung asa ni nakaabot ning akong video. Para kasabot ko og asa dapit ni Padong. Ani maghimo kog atop sa akong payag sa akong baboy. Ingon ana na siya mga guys. So mao na siya. Simple ra kayong kinabuhi ba? Hmm.
Muna ang kinabuhi nako diha. Luoy ko diha kay bisag disisiete anyos pa tabura na ta og treinta kay mao man na trabaho sa bukid lagi. Kapoy pod. Pero sige lang, okay na na siya. So shout out na lang sa tanan nako dihang mga amigo, sa akong tanan ng mga kababayan, labi na des mga O F W, sa mga Luzon, taga Luzon, Visayas, Mindanao. Shout out ko sa inyo ug kinsay naka agi aning trabaho as probinsya. So ay nyo kalimti i-subscribe, like, i-share, i-comment ning akong video para updated mo sa susunod na akong himuon. So mura na siya akong baboy mga guys. Thank you, bye bye.